Ano po ang
Bawal po yung mga customer pumasok.
Ah, okay. Yung pagkaganyan, hindi bawal yan.
Andyan lahat yan, halika dito tayo sa labas. Nandito lahat
Alin po?
Yung pagkaganyan.
ng gamit.
Hindi po.
Ah, talaga?
Halika lang.
Authorized lang po.
Ah, authorized.
Yung binibigyan ng authorized ni Diwata.
Ito dito.
Ah, okay. Siya nagbibigay ng
Pagkatapos ito sir, pagkatapos namin dito, inahakot yan dito, dito tayo.
Oo.
Kausap ko na si Mayora. Kung tumatagal, nandyan po tayo sa City Hall. Yung tubig, ganun din. In-apply ko na siya, wala pa. Kaya for the meantime, lahat po kami dito, sir. Lahat na magpapalit dyan, lahat dito na may tindahan. Dito sa lugar natin sa Boulevard, napakarami. Eh, ano ko lang sa inyo, lahat ng mga nagtitinda dito, may mga malalaking tindahan dito. Alam niyo naman yung lahat yan, lahat kami nag-iigib. Wala po kami nawasan dito. Yes, in-apply ko na yan, sir. Yung tubig natin, in-apply natin pagkatagal-tagal. Nakausap na tayo. Kaya ito nga, ang ano ko lang kasi lagi sa inyo, lagi lang kay Diwata. Subukan nyo rin isip yung mga kainan dyan na mayroon dyan, mas malaki pa dito. Kasi ang nangyayari kasi si Diwata lang, para maging fair lang tayo, no? Oo. Oh, yes. Kaya nga. Ito na nga, ito na nga. Kaya kanina din ako, dito kami nagre-ready ng sabaw, dito po yung sa atin, dito yung kanin.
In-apply na pala ni Diwata yung tubig.
Ito, yes. Ito na nga, kailangan. Gusto ko, sir, eh. Hanap buhay namin to, hindi lang ako lahat. Dito kami umaasa, tapos isiraan niya na ako ng ganon-ganon. So hindi man din ako papayag, sir, na ganon lang din ang gagawin ko sa kanya, gagawin din gagawin niyo. So, sige. Kasi hindi naman ako papayag na sirain lang ako ng kung sino-sino para lang maisara yung tindahan ko sa dami ng galit sa akin. So, wala tayong tinatago. Nandyan lahat ng camera, pina-inspect ko sa inyo lahat. So, nakita nyo naman. So, kung ano man po yung problema, harapin ko naman. Pero dito sa tao na to, gusto ko rin siya makaharap sa proper venue. Tumawag na ako sa lawyer ko, papala namin to ng kaso. Ang nangyari, nasa City Hall po nakatindig lahat. Pero lahat po ng kailangan nila yung para sa akin dito, yung mga hinihingi nila na requirements, naibigay ko na. Hindi ko lang alam, mayroon pa yata isang papel na hindi pa nabibigay, hindi ko alam kung sa lupa ba o ano, mga problema nila. Kaya wala pa yung permit. Pero lahat yun, na-comply ko na lahat yan. Wala. Sinabi ko na yun kay Mayora, wala kaming contract of lease dito. Mayroon ng tao na magandang loob, pinapayagan niya ako. Disclose ko na yun sa City Hall. Ang hinanap sa akin, certification na pumapayag yung nagpapito sa akin dito na magtinda ako.
May nagreklamo po kasi na sa barangay or sa ano na yung kung pamilyar sa inyo, yung ipis daw, may ipis daw yung kanyang kinain ay nag-file po ng complaint sa City Hall or sa barangay.
Which is, pinrovide ko yun. Binigay ko yun sa kanila. Kasi wala kaming contract of lease. Eh. Sino ba naman ang ayaw na mawala ng contract of lease, di ba? So kaya lang siyempre, hindi ko alam kung anong mga papel. Kasi pagdating ko sa Mayora, hindi ko na problema yan.
So ngayon nga po ay hinarap nga ni Diwata ngayon yung mga officer.
Ano, kasi ako pinapito lang naman ako dito. Mayroon po nag-aayos. Oo.
Actually, ready na po ako kasi hinihintay ko na lang din po yung magaling yung permit, yung mga inspection, naka-ready na po ako dito. Kaya nga po yung mga kailangan ko dito, provide ko na lahat. So, yun. Ang hinihintay ko na lang talaga yung advice ko na kasi lahat na ng papers na kailangan nila nasa City Hall na po. Ilang buwan na yun.
Aware ba kayo, sir, na bago mag-operate ng isang establishment, dapat i-secure mo naman?
Yes, sir, ganito. Aware din ba kayo, sir, na mas marami nagtitinda dito na situation sa akin? Sa lugar na to? O, yun. Kasi ako, sir, ang kwento siguro sa akin, dito siguro bago sa inyo, no? Bago ako maging negosyante, marami na ako nakikita nagtitinda dito. Malalaki pa dito, sir. Kasi dati kalsada lang ako. Hindi ko nakitaan na ginanito nyo. Pero hindi ko kayo na-question doon. Gumaya lang ako. Tapos ngayon, nandito na ako, naitayo ko na po. Kasi dati kalsada lang ako eh. Ang advice nila sa akin dati, kasi nakalsada ako. Siguro naman alam nyo yan, kasi laging viral eh sa labas. Humanap ako ng pwesto para hindi na ako magpwesto sa clearing. Ngayon, may pwesto na ako. Naipag-comply naman ako kasi kailangan daw nito. Sinapit ko naman lahat. May cover yan, nagtataka lang sila. Ayan o, cover mo na yan. Ito. Ayan. O, ngayon, sir, kasi tinatagal yan nila kasi 40,000. Nakaganito na yan, sir. O, ayan, sir, ganyan. O. Alin? Mayroon yan, sir. Provide natin yan kung wala lang takip.
Mga pagkain na kay
Ito, sir, ang concern ko lang din sa inyo para maging patas lang tayo. Hindi lang sana ako tingnan nyo. Marami kasi dito mas nauna pa sa akin na ang tagal-tagal na nagtitinda, hindi ko nakitaan na hinanapan nyo ng permit. Hindi ko nakitaan na parang ginanito nyo sa akin. So, hindi ko alam kung anong reason nyo. Pero sana lang sana, hindi ko naman kayo question. Ako naman, gumaya na lang din sa kanila. Pero hanggat maaari yung obligasyon ko, makuhanan ng permit, ginagawa ko naman ngayon. Ang naging problema lang kasi, sir, wait lang. Ang naging problema lang kasi talaga, nakipag-complain naman ako, kaya lang wala pa talaga yung permit. Pero yung mga kailangan na hinahanap nila sa akin, ipasa ko naman na. So, yun lang naman.
Yun nga kanina guys, no? Ipaalam ko lang sa inyo na may dumating pong mga taga City Hall, taga munisipyo ng Pasay, na kung saan ay dinala dito si Diwata ng isang sulat na meron daw nagrereklamo regarding dito sa kanyang parisan. At may dala pong sulat na isang customer di umano dito ni Diwata na nakakita raw ng insekto o ipis sa kanyang kinakain at di umano daw ay hindi inasikaso ng mga staff ni Diwata. Kaya nagpunta sa munisipyo at nagreklamo. Kaya naman yung mga staff naman ng munisipyo ng Pasay ay nagpunta rito para inspeksyonin nga itong paresan ni Diwata. Ayan. So yun po yung nangyari kanina lamang, guys. At yun nga, pinakita naman ni Diwata lahat ng paligid, lahat ng posibilidad kung saan manggaling yung sinasabing ipis. At pinatunayan naman niya ni Diwata, guys. Kaya inano naman niya. Ayan. So, ayan guys. At pinakita nga ni Diwata, no, kung dahil sabi naman ni Diwata is napaka-imposible di umano na mangyari yon dahil kung mapapansin nyo nga naman ay stainless na nga itong lalantagan na yan. Tapos makita naman natin yung kanilang mga staff, napakagwapo at napakaganda. At siyempre yung mga tapos Naka-smiley.
Naka-smiley.
Tapos makikita kung dito pa lamang guys, makikita nyo na na napakalinis na po nung kanilang siniserve na pagkain. Ano? Mga naka-gloves po yung mga staff natin guys. May gloves na gamit-gamit. May gloves din po na gamit yung nagtatadtad na yon. At siyempre itong magandang binibini nito, naka-gloves din guys. So wala pong puwang na makalusot po yung insekto o anumang ipis na sinasabi nila na makakapasok dito sa kanyang pagkain. At of course, kung dito naman sa parte naman ng kanin ay naka-gloves din yung ating mga staff. At siyempre mainit, mainit. At siyempre lalo naman dito naman sa parting sabaw naman ay dito pa lamang ay hindi na po makakaligtas guys, dahil bago iserve sa inyo yan, napakainit po nung sabaw. At siyempre makikita naman nung nagsiserve sa inyo kung meron nga pong nakadapong insekto. Ayun. Ayun guys, ano? Kaya yan lamang ang ating ipinakita ngayon. At dahil nga po doon ay nagkaroon nga po ng inspeksyon yung mga tauhan o staff ng pamahalaan ng Pasay. At maluwag naman po silang tinanggap dito ni Diwata. Yan lamang po guys, Yabagiz Vlog.